Ayan mga ka-best friend, tara po, papakita ko po sa inyo yung mga binibenta namin ng mga fingerlings dito po sa area namin. Ayan, sa mga naghahanap po mga ka-best friend ng pangalaga ng mga good quality fingerlings, uh, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at sigurado na quality po yung makukuha ninyo sa akin kung sakasakali mga ka-best friend. At yan nga po yung tilapia natin, ganyan po kami magbilang mga ka-best friend, nakita nyo naman po. Wala pong daya yan kung sakasakali mga ka-best friend na nakikita nyo naman po, kada sandok po yan, pinipindot po yung pambilang namin mga ka-best friend. Ayan, sa mga nakakapanood po ng aming mga video, ayan, thank you po ng marami mga ka-best friend. Big shout out po sa inyo. Lalong lalo na po yung mga naging customer namin dito po sa Nueva Ecija. Ayan, big shout out sa inyo mga ka-best friend. At sana patuloy lang po kayo sa pagsuporta ng aming mga video. At suportahan nyo na rin po ang aming YouTube channel. Ayan po, Boss VinMar T V. Pakisubscribe po mga ka-best friend at pakipollow nyo na rin po ang aming F B page. Ayan po, Boss VinMar T V page. Ayan, maraming maraming salamat na po agad mga ka-best friend sa mga O F W po na nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend at ingat po kayo dyan sa araw-araw at malayo po kayo sa inyong mga pamilya. Bawal po magkasakit mga ka-best friend. At sa mga malalayong lugar po na nagtatanong po sa akin, lalong-lalo na po sa mga giant gurame na pinost ko mga ka-best friend, eh, limited stock only lang po yun mga ka-best friend. Madalang lang po yun magkaroon. Kaya kung gusto nyo po ng gano'n at gusto nyo po mag-alaga ng giant gurame, P M nyo po ako para kung sakasakali po na meron, eh, tatawagan ko po kayo. At sa malalayo po, wala pong pag-asa na makakuha kayo ng mga giant gurame sa amin mga ka-best friend. At sobrang busy po kasi kami sa araw-araw mga ka-best friend, kaya hindi na nga po rin kami nakakapag-upload ng mga video na pinapalabas po namin sa aming YouTube channel at sa aming F B page. Madalang na po mangyari kasi na makapag-upload kami kasi po lalong-lalo na po ako, ako po yung nag-e-edit sa aming mga video, kaya napapagod rin po tayo mga ka-best friend. At yan nga po yung hito natin mga ka-best friend sa mga naghahanap po ng hito fingerlings. Ayan, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at sigurado na maganda yung ibibigay namin sa inyo ng mga sukat at saktong-sakto yung mga sukat na ibibigay namin sa inyo. At bibilangin po natin yan mga ka-best friend sa harap ninyo para wala pong matalo sa atin kung sakasakali po mga ka-best friend, para makita nyo rin po kung paano po kami umistima ng mga customer.
Sana all.
At yan po yung ating four to five inches mga ka-best friend. P M lang, P M nyo lang po ako mga ka-best friend kung gusto nyo po ng mga sukat na ganyan mga ka-best friend. Ayan po mga ka-best friend, nakita nyo naman po kung gaano sila kasisigla. At sa mga nagtatanong po sa akin kung Magkano po yung mga ganyang size, eh, P M nyo na lang po ako mga ka-best friend para mas mabilis po yung transaction natin kung sakasakali mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa mga naging customer namin, lalong lalo na po sa gawing Nueva Ecija, Tarlac, Pangasinan, Isabela. Ayan, thank you po ng marami. La Union, Ilocos. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At salamat po sa patuloy na nagsishare ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At yan nga po, yung giant gurami nga po natin na yan. Eh, saglit lang po yan, naubos po agad mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you.